Ito po talaga yung pangunahin na produkto ng taga-Cavinti, yung paglala ng sombrero. Kinagisnan ko na itong naglalala ng sombrero ang mga nanay ko ay. Kaya matagal na kami nalala. Sa umpisa, talagang mahirap, lalo pagka yung hindi pa marunong. Eh ako eh, nanood lang ako sa mga nanay ko, natuto na agad ako. Kasi pambaon namin ito. Pagka wala kaming yaring sombrero, nung nag-aaral pa ako, wala kaming baon. Pambili na rin namin ng bigas. Yun na rin. Tapos pag may sobra sa bigas, binibili namin ng ulam. Ako si Jerlyn Juarez. Pag gumagawa ng sombrero, tsaka yung mga upuan, bag, matatagpuan lang po dito sa Cavinti. 7 years old pa lang ako, gumagawa na ako ng sombrero. Tapos 40 plus na akong gumagawa ng sombrero. Una, namamandan kami sa linang, tinatanggalan namin ng tinik, binabaak, tapos binibilad, saka pa iiluhin. Pagkailob, lilinasin, lilinasin, saka pa iiluhin ulit, saka pa lalalahin ng sombrero. May iluhan na bilog, niikot, hinihigit namin. Pag lumambot na, okay na. Okay na siyang lalahin ganito. Iniilo namin para hindi masakit sa kamay, para lumambot yung pandan. Ito po, sombrero na may kulay, 120. Tapos po yung bag namin ganon, tigwa 120. Yung ba yung na may kulay. Tapos yung mga jewelry na maliliit, 20 din. Kung may gustong umorder, di kontakin na lang po si Jerlyn Juarez na taga Cavinti, dito sa Barangay Udya. Makukontak niyo po ako sa number na 0963-844-8633. Maraming salamat po. Gagawin ko yung parol. Gagawin ko yung parol.